Magandang gabi po sa inyong lahat mga kaibigan. Ayan, blue na blue pa po yung uh, kalawakan, yung sky. Kasi medyo maaga pa. At ang buwan po ay uh, maagang lumabas. Ayan, natatakpan po siya ng uh, ulap pero lumabas pa rin po yung kanyang liwanag. Ayan po ang uh, kalawakan. Nakakatuwa po dahil kita pa po yung uh, kulay niya. Tingnan niyo po ang mga ulap, oh. Paboritong paborito ko po yan na uh, picturan ang mga ulap. Gustong gusto ko po yan na uh, picturan. Sobrang magandang maganda po yan sa aking paningin, ang mga ulap. Yan po. Yan naman po yung uh, ilaw sa poste. Ako, marami pang uh, nangangampanya ng mga kandidato. Yan, ang aking mga apo, nandyan pa sa kalsada. Andyan naman yung kanilang uh, nanay, nagbabantay. Yan, ganito lang po dito sa amin. Tuwing uh, gabi na. Yung anak mo, yung anak mo.
Eli!
Nakakatakot po dito. Dahil ang mga bata ay nasa labas, kailangan talagang uh, bantayan. Yan po, oh, ang ganda mga kaibigan ng view. Kasi padilim pa lang. Ayan ang mga magkukumpare, kasama si Dudong. Usap-usap ang mga <laughs> magkakapitbahay. Yan. Yan, doon na yung mga bata. Yan. Yan po ang mga kapitbahay, paminsan-minsan ay nagkukwentuhan. Ako po talaga eh minsan lang. Sa isang buwan yata eh. Nakadalawang beses lang po ako lumabas-labas ng bahay. Yan po. Muli ko pong ipapakita sa inyo ang aming uh, lugar. Yan po, napakadami pong bunga yung bayabas na yan, oh, mga kaibigan. Yan po ako kumukuha ng bayabas kung minsan. Uh, yan po. May papasok na sasakyan sa aming uh, block. Yan po. Yan po yung uh, kabilang dulo. Ganyan po ang buhay dito sa amin. Hindi po masyadong uh, lumalabas ang mga tao.
Ayan po. Ayan po ang buwan. Ang magandang buwan. Gustong gusto ko po talaga yung buwan na yan. Ganda-ganda po nga tignan ang buwan. Napakaganda ng buwan. Lumabas na yung buwan. Ayan ang buwan mga kaibigan. Lumabas na. Maingay po yung mga kandidato. Gabi na po eh. Maingay pa. Sana naman ay hindi tayo ma-copyright nito. Yan ang aking mga apo. Nasaan ang moon? Nasaan ang moon? Asaan ang moon? Asaan ang moon? Ayun, ang moon. Iya yung mga bata. Mm-mm. Ang maliwanag na buwan.
Opo. Picture mo!
Hanggang dito na lang po mga kaibigan ang aking uh, video. Pasensya na po kayo at napakaingay po ng mga kandidato.